Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Pinulong ng pamahalaang panlalawigan ng Tarlac ang Local School Board upang talakayin ang iba't ibang programang pang-edukasyon sa probinsya. Pinangunahan ni Tarlac Governor Christian Yap ang pagtitipon kasama ni Department of Education Regional Director Ronnie Malyari at iba pang miyembro ng lupon. Ipinresinta kay Yap ang tinaguriang 7 Strategic Directions and 25 Programs, Activities and Projects o PAPS. Kasama sa mga inisyatibang ito, ang integrasyon ng robotics sa curriculum, robotics competitions, academic quiz bees, at entrepreneurship activities para sa senior high school students. Prioridad din ang pagpapaigting ng learning outcomes, pagpapatupad ng flexible learning options, pagsusulong ng multicultural collaboration, pagtatayo ng smart and environmentally friendly classrooms, at pagbibigay ng insentibo sa mga outstanding academic at co-curricular achievements. Nabuksan sa pulong ang pagnanais ng ilang munisipalidad at syudad ang pagkakaroon ng local colleges upang mapalawig ang access sa higher education sa lalawigan. Tiniyak din ang alignment ng national education targets at local development plans sa pamamagitan ng paggamit ng performance government system sa operasyon ng LSB. Ipinaalam sa pagtitipon ang Social Marketing Strategy as a Sustainable Innovation o SISMS at binigyan diin sa hakbang na ito ang papel ng social marketing sa curriculum alignment at pag-maximize ng partnerships sa pamamagitan ng Corporate Social Responsibility o CSR programs. May mga usapin sa labor market issues na napag-usapan ng grupo hinggil sa epekto ng artificial intelligence sa sektor ng business process, outsourcing o BPO. Kailangan raw na mapaghandaan ng mga graduates ang mga oportunidad sa hinaharap na may kinalaman sa financial management at iba pang technology-driven services dahil sa lumalakas na trend sa BPO AI management. Abangan ang iba pang mga ulat at updates sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.